Tagapagtanggol ng taong bayan ang mga Batang Riles! And also Mr. Rayver Cruz, maraming salamat po, no?
Yes, maraming salamat sa iyo, Ray. Ito na nga, mga kapuso. Bukas na bukas na ang pagsama natin sa napaka-aksyon na mundo ng mga Batang Riles. Kayo ba, guys? Kayo ba ay naging magtropa ba kayo sa tunay na buhay?
Oo naman.
Para tayo sagot.
Actually, kaming apat.
Kami apat.
Kaming apat.
Si Rizal naman.
Oh, bakit?
Uy!
Pwede mo bang, Antonio, pwede mo paki-explain?
Wala na. Wala na. Hindi. Biro lang yan, biro lang yan. Talaga magtatropa kami sa kahit sa set, kahit sa tent, kahit nga walang taping, nag-uusap-usap kami.
Oh, that's nice.
Talaga, kahit itong si Bruce kinakausap niya, bakit ako kinakausap ko?
Ay!
Ay, grabe naman yan.
Bakit?
Wala naman.
Mabait yan, ha?
Okay. Ito, siguradong siksik sa mga di malilimutang moments ang teleserye na to. Ano ba yung mga natutunan niyo sa kwento ng Batang Riles? Kasi nabalitaan ko, napakaganda daw, napaka-special ng Batang Riles.
Sobra. Grabe yung paghahanda nila. Parang I think this is one of the biggest shows talaga sa
Oo naman.
Antonio.
2025, no?
Feeling ko si Antonio yung sasagot niya.
Yes.
Yes. Anong natutunan mo sa storya ng mga Batang Riles?
Yes, please, Antonio.
Unang-una, marami kayong matutunan dito.
Oh.
May pangalawa.
Pangalawa.
Ano yung pangalawa?
Pangalawa.
Marami kayong matutunan, marami kayong makaka-relate sa mga bata katulad natin, mga kabataan ngayon. And it's about
Oo.
Tama.
justice, it's about poverty sa lahat ng mga kababayan ng taga-Riles.
Tama.
So,
Oh.
Ako may natutunan ako.
Oh, ano yun?
Life is unfair.
Bakit?
Kaya dapat kailangan mong ipaglaban ng hustisya yung karapatan mo sa buhay. Kahit bata ka.
Grabe.
Kahit bata ka, oo.
Oo, kasi tayo mga bata, meron din tayong pinaglalaban.
Tama yan.
Oh, that's very nice.
Oo.
Kahit bata tayo, meron tayong
Boses.
Pinaglalaban.
Grabe yun. Ito na nga, Kidlat! Share mo naman kung anong oras mo mapapanood ang mga Batang Riles.
Ayan na nga po mga kapuso, bukas na yan, 8 p.m. Kung gusto nyo makapanood ng heavy drama, hardcore ng action, manood kayo ng mga Batang Riles after 24 oras. Oh, nasa Riles ang tunay na action!
Yun! Mga kapuso, huwag niyo pong kaligtaan ang napaka-aksyon na buhay ng mga Batang Riles. Ito pa, isa pang bagong primetime drama ang magpapakilig naman sa inyo tuwing gabi. Kilalanin natin ang mga bibida sa My Ilonggo Girl. Pero next, dito lang sa
All Out Sundays!
Okay. Out na po yung set.